Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po ang bawat isa? Sana po ay nasa mabuti at maayos na kalagayan at siyempre patuloy na lumalago sa ating ugnayan sa ating Panginoon. Ito nga po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC RadyoTV. Tayo po ay napapanood din sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Yan po naman ay tuwing linggo alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. At siyempre maraming maraming salamat sa mga partner stations na ating pong pwedeng subaybayan mula Luzon, Visayas at Mindanao. At siyempre sa mga online platform, maraming maraming salamat po. Kaya pagbati, iba't ibang oras mula Luzon, Visayas, Mindanao dahil iba-ibang istasyon, iba-ibang time slot, at syempre yung iba-iba rin ang oras dahil iba-iba po ang time zone, yung mga nasa ibang bansa naman. Ano po? So tayo po ay tumatalakay sa mga life shapers. Ano nga ba yung humuhubog sa ating buhay? Napakahalaga pong talakayin ito dahil kadalasan po ay hindi natin namamalayan na yung isang kapasyahan, yung isang akto, yung isang gagawin, ay merong epekto na hihigit pa sa inaakala natin. Ano? Kaya nga palagi nating sinasabi, for example, pagdating sa decision making, yung epekto po ng isang desisyon ay hindi nananatili sa araw na kung kailan mo ginawa ang desisyon na iyon. Ibig lamang sabihin, mga kapatid, meron po itong epekto na lalampas pa sa panahon na ginawa mo yung desisyon. At paminsan po, pag nandun na tayo sa hinaharap o marahil nga sa kasalukuyan, pag binalik tanawan nyo mga kapasyahan ng nakaraan, minsan ho, marirealize natin, kailan ba nagsimulang umayos ang buhay? O kaya yung kabaliktaran, kailan kaya nagsimulang gumulo ang buhay? At minsan po'y matetrace natin yan sa mga bagay na nagawa natin noon. Mga kapasyahan na marahil po ay hindi napag-isipan o kaya naman ay napag-isipang maigi kaya nakatulong. Hindi napag-isipan o kaya ay mali ang konsiderasyon kaya ngayon ay nagpapahirap sa ating buhay. Kaya mapapansin mo, Hindi lahat ng binibigyan ng pagkakataon sa kasalukuyan ay madaling grab ng opportunity na yon. Ang reason po dahil minsan may mga komplikasyon eh. May mga relasyon na pinasok, commitment na hindi dapat, may mga gawain na hindi dapat, at paminsan po yung simpleng paggawa ng tama, yung alam nating tama, yung alam nating dapat, yung alam nating kailangan at nakapagbibigay kaluwalhatian sa Panginoon, ay hindi natin basta-basta magawa. At again, ang reason po doon ay dahil merong mga complications na nalikha ng ating mga desisyon. Paminsan naman, yung competition, ito yung isang struggle, di ba? Yung bang alam mo yung tama, gusto mo yung tama, pero sa dami ng mga nagbabanggaang kailangan gawin. Ano? Naalala ko yung isang paliwanag tungkol po sa mga New Year's resolution. Hindi ko alam kung kayo po ay merong New Year's resolution nung pagpapalit ng taon. Ang biruan niya eh, pagka January ay hindi mo nagawa, eh okay lang daw kasi trial period daw yon. Pero kung February, March, and so on ay hindi mo nagawa, teka lang, medyo may problema. Ngayon, bakit nga ba no, ang isang magandang adhikain na gusto mong simulan ay maaaring hindi masimulan o kaya nasimulan pero hindi maipagpatuloy? Ito po ang isang paliwanag. Ang isang problem, dahil po limited yung ating time, limited yung ating resources, limited ang ating energy, patuloy nating dinadagdagan yung mga gusto nating gawin. So dumadami ng dumadami, hindi ho ba? Sabi ng isang author, we have an ever-increasing to-do list. So ibig sabihin, padami ng padami ang gusto nating ma-achieve, gusto nating magawa. Ang problema, hindi naman dumadami yung oras. Hindi naman humahaba ang pagkakataon. Hindi naman nadadagdagan yung lakas natin, di ho ba? So, sa dami ng gusto nating gawin, minsan po hindi na natin magawa. Dahil nga may mga bagay na hindi naman natin ibinabawas. So, we just add to the load. So, bandang huli, nagiging mahirap ang paggawa ng dapat. Bakit? Sa dami ng gusto nating gawin. Kaya nga, importante at dito papasok itong tinatalakay natin kasi paminsan po, marami tayong masyadong dahilan to the point na para bang ang question, kung magpapatuloy ka sa ganyang klase ng kadadahilan, ang tanong po eh, anong patutunguhan niyan? Ano yung dulo niyan? Ibig mo sabihin, kung dahilan mo yan ngayon, At sasabihin mo na kasi ganito sa kasalukuyan, eh yan ba'y permanente ng dahilan? Hanggang dulo na ba yan? Because if you don't do anything about it, yan po ay problema na madadagdagan pa dahil darating ang panahon, marami pang madadagdag sa ating buhay at habang lumilipas yung mga nangyari sa nakaraan, nangyayari sa kasalukuyan at mangyayari pa sa hinaharap, ay magdadagdag pa ng competition and complication to the point, na baka nga hindi na nga natin magawa yung dapat gawin. So we have to do something about it. Naalala ko po ang isang aklat na aking nabasa. Ang title napakasimple. Ang title po ay Simplify. <laughs> Okay? Na ang ganda-ganda ho dahil ang point niya doon, sumobra ng komplikado ng buhay natin. Binigyan tayo ng maraming taon at pagkakataon, pinuno natin ng kung ano-ano, di ho ba? Yan nga lang simpleng gadget, ano? Naalala ko po nung araw, sa cellphone kasi ang dami mong pwedeng i-install eh. Pwedeng entertainment, paminsan po mga games, at pwede rin yung educational or spiritual, marami. Pero ang isang problem po, may mga times na may app ka lang na in-install, maya-maya ang sabi mo, libangan lang ito. O kaya pampalipas oras lang ito. Pero ititigil ko rin ito pagka nandyan na yung dapat gawin. Abay, minsan ho, mapapansin mo, yung dapat gawin ang naititigil mo at ang nabibigyang daan, yung hindi mo dapat gawin. Yung dating pampalipas ng oras, siya na ngayon ang kumakain ng napakaraming oras. Nangyayari, di po ba? Kaya kung hindi natin kokontrolin ito at wala tayong discipline, eh ganyan nga ang mangyayari. Yan ang sitwasyon. So darating yung time, eh bakit wala kang time para sa Panginoon? Eh inubos mo. Bakit hindi mo magawa yung dapat? Eh hindi mo na nabibigyan ng panahon. Kasi nga, the limited time that you have ay nasayang natin on the non-essentials. Now, the same is true with commitments. Di ho ba't may mga pagkakataon na papasok ka sa isang relasyon, sa isang samahan, marahil po sa isang commitment na sa dami ng commitments na ito, hindi mo na magawa yung dapat. No? I remember, kasi po ako marami akong mga hobbies din naman. Ang tanong ng karamihan, ba't di ka sumama sa mga grupo na parehas kayo ng hobby? Ang palagi ko sinasabi, Ayokong karirin yung hobby, no? Na to the point na kung sa regular na buhay mo, eh puro meeting, pagdating sa hobby, mamaya may meeting na rin, may election of officers na rin, may mga kung ano-ano na rin. So, ang dami-dami ng komplikasyon, dadagdagan pa natin. Now, ang problem po, kung itong mga idinadagdag natin ay hindi align sa gustong mangyari ng Panginoon sa ating buhay. Yan ang mas seryosong problema. Kumbaga, meron kang goal, pero yung mga sinasalihan, sinasamahan, at yung inaalaw mo na magka-impluwensya sa iyong buhay is not aligned with God's will for your life. So ano pong nangyayari eventually? Nahihirapan tayong gawin yung dapat dahil nga meron tayong mga idinagdag na elemento sa ating buhay na salungat o kaya naman ay saliwa sa gusto nating mangyari. Yan ang nagiging problem. Kaya mahalaga po yung discernment. Sabi nga sa 1 Corinthians 15:33, bad company corrupts good character. Isa pa sa ating importanteng tinalakay, yung habits. No? And interesting yung definition ng habits. Ano? It is an act that is acquired, that is done almost automatically. So acquired behavior ito. Ibig sabihin, dati wala ito, dahil sa repetition, tinaglay mo. May mga pagkakataon po na marahil hindi natin dati taglay, pero intentional, dinevelop natin, so ngayon ay regular na. Kami po ni Mrs. lately, ano, madalas kaming mag-jogging. Usually po, mga 1 hour, 15 minutes, kasama na yung travel to and from dun sa aming lugar na kung saan kami po ay nagwo-walking or jogging. Now, kaya ko po nasabi ito dahil talagang may tendency na busy ako ngayong araw, bukas na lang, saka na lang, hanggang later on, mapapansin mo, wala na lang. <laughs> Di ba? Kaya nga sabi niya sa akin, whether may gagawin o hindi, we have to be consistent kasi at this age, at this point, hindi na po ito luxury. This is now a necessity. Ibig sabihin, kaysa hintayin mo na magkaroon ka na ng sakit, kung ano-anong mga mobility issues, might as well be proactive. Unahan na natin kasi patungo tayo doon eh. So kailangan ika nga, maglaan ka na ng panahon. Huwag mo nang hintayin yung meron ka ng karamdaman before you do this, might as well be proactive. So, hindi madali ang discipline. Bakit? Kasi again, pag sinabi nating habit, you have to do it repeatedly until it becomes almost automatic. So, yun nga, yun ang challenge with the many distractions in life, with the many activities that we have, with the many things na kailangan at gustong gawin. Paminsan po, yung nararapat gawin, nag-struggle tayo doon. Kaya challenge din sa atin ito na pakaisipin natin dahil Paminsan po, ang problem natin, nagde-develop tayo ng good habits for the non-essentials. We allocate so much resources for the non-essentials o kaya less important to the point na nade-deprive natin yung mas importante. Eh, madalas mangyari ho yan. Kaya minsan mapapansin nyo, yung term na walang time o yung sinasabing busy. Eh, sabi nga natin sa ating pag-aaral, availability is a choice. Dahil totoo naman kapag ka gusto may paraan, pagka ayaw, napakaraming dahilan. And then, sa isang pagtatalakay natin, pinag-usapan naman natin yung value ng discipline. Pinaliwanag nga sa atin ni Peter, halimbawa sa 1 Peter 1:18, ito po ang sinasabi, "For you know that God paid a ransom to save you from the empty life you inherited from your ancestors. And the ransom He paid was not mere gold or silver." Sa talata po na ito ay nagbigay ng babala itong si Apostol Pedro. At sinasabi niya na ito yung dati nating pinaglalaanan, empty life. Now, if you connect this concept sa sinabi po ni Solomon sa Book of Ecclesiastes, yan ang kalaban natin yung meaninglessness. Di ba? Ano bang saysay ng mga pinaglalaanan? In fact, if you have not yet read yung Ecclesiastes, I challenge you to read it. It's a very practical book, very enlightening. Kasi ang dami mong makikita ron na mga bagay na dapat mong matutunan para matutunang pahalagahan yung dapat. Okay? Bakit po? Well, sinasabi niya yung advantage ng mga bagay na ating ginagawa at sinasabi rin niya ang disadvantage ng mga bagay na ito. Kaya nga ang sabi ng passage sa atin sa 1 Peter 1:18, iniligtas tayo sa walang kabuluhang buhay. Yung buhay na walang patutunguhang matino. Di ba pamisan pag nakakita tayo ng mga kabataan or tao na parang they take life lightly o kaya hindi tama ang mga ginagawa, ang isa kasing magandang tanong doon saan patutungo yan? Pag tinuloy-tuloy mong ganyan, ano ba yung end result? Di ba? Ano ang future para dyan? So, minsan nila iniisip yon. Ang naisip lang nila, masaya ngayon, okay ngayon, ganito na talaga. And sometimes, ayaw nating harapin, ayaw nating baguhin to the point na gumagawa nga tayo ng mga complications sa hinaharap. So, ang challenge para sa atin dito is to realize that if we do not do anything, ito ho ang kahahantungan natin. We will live an empty life, a life of meaninglessness. And then, in-explain pa niya sa Romans 7:18, ano ba yung nangyayari? Bakit mahalaga yung discipline? Ang sabi po ni Peter, ni Paul this time sa Romans 7:18, "And I know that nothing good lives in me, and that is in my sinful nature. I want to do what is right, but I cannot." So dito po natin makikita yung tinatawag na sinful nature. Pag hindi natin nilabanan ito, eh madaling mananaig to sa ating buhay. Kasi ito po, sabi ko nga sa isang pag-aaral natin, it easily finds feeding sa ating makasalanang mundo. What we see, what we listen to, what we hear, what we experience, lahat yan umaapekto, umiimpluwensya. Kaya minsan yung hindi katanggap-tanggap, nagiging normal. Yung hindi gusto ng Panginoon, nagiging acceptable. Bakit? Kasi society natin, nakikita natin yan ang ginagawa. Kaya ho, tatlong bagay yung nakita natin sa ating nakalipas na pagtatalakay. We have to have control instead of chaos, productivity instead of passivity, focus instead of failure. So, paano ginawa ito ni Apostle Paul? Ang sabi nga niya sa Philippians 3:7-8, "I once thought these things were valuable, but now I consider them worthless because of what Christ has done. Yes, everything else is worthless when compared with the infinite value of knowing Christ Jesus my Lord for His sake. I have discarded everything else, counting it all as garbage so that I could gain Christ." Makita mo yung pagpapalit ng pinapahalagahan, ano? Importante ito eh. Ito ho yung isang bagay na magtutulak sa atin sa tunay na pagbabago. Pag nakita natin yung halaga ng ibinibigay ng Panginoon at kapag naunawaan natin yung kawalan ng saysay at katuturan ng mga bagay na dati ay pinapahalagahan natin, kailangan mamulat tayo doon eh. Kasi paminsan po ang tao kaya nanghihinayang, yung bang they try to move forward pero wala, balik ng balik at balik tanaw ng balik tanaw na may panghihinayang. Bakit nangyayari? Kadalasan po kasi, yung bang alam nating hindi tama ang isang bagay, pero hindi natin nakita eh, bakit siya hindi tama? Ano ba ang epekto? Ano ba yung nangyayari? Pag nakita mo yung kahalagahan ng binibigay ng Panginoon, sabi nga sa Romans 12:2, "Do not copy the behaviors and customs of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. And then you will know God's will, that which is good, pleasing, and perfect." So, kailangan mabago. At yan po ang nakita natin kay Apostol Pablo, na yung mga bagay na dati ay pinapahalagahan, ang sabi nga niya, "Now I have discarded everything else, counting it all as garbage." Basura na ito.
Eto na ang bagong mahalaga. Bakit? Kasi hindi mo i-pursue ang mga bagay na hindi mo kinoconsider na importante. So you have to let go of lesser things. Minsan ang mahirap hindi po yung masama lang ang ating tatalikuran. But good things, but actually they are good, but they are of lesser value. Di ba? Kahit sa pagpapamigay ng mga gamit, di ba? Pagka ho tayo ay nakabalita na merong nasalanta, kailangan ng relief goods, eh hindi ba pag nag-sort out tayo, ang uunahin muna natin yung talagang ayaw na natin. Luma, hindi na kasya, o kaya yung talagang hindi na nagagamit, o eto na. Madali hong i-dispose yan. Yung second time around na merong need, medyo challenging na. Pag nawala na ho yung ayaw mo na, hindi na kasya, hindi mo na gusto, at ang natitira ngayon yung pwede pa, pero gusto mo pa. Ayan ang struggle <laughs> ngayon, di ba? Kasi parang naglalaban yung kalooban mo eh. Sa pagbabago, ganun din eh. May mga times po na may mga bagay na easily, no? Kaya nating isuko, kayang talikuran. Pero sa totoo lang, may mga bagay po na mahirap din namang talikuran at isuko. At dyan papasok yung kamulatan ng ating kaisipan doon po sa ano ba yung mahalaga sa Panginoon. We have to learn to appreciate things that are important to God. Di ba? Kailangan natin makita yung katotohanan niya. Naalala ko ho dati, merong mga pagkain na sarap na sarap ka, no? May mga, hindi lahat ha, pero may mga street food na talagang okay na okay. Hanggang sa nauso yung mga nagte-trending, di ba? Na-report na yung certain street food sa ganitong lugar na kinakainan mo, nakita mo kung paano pine-prepare at <laughs> hindi pala ganong kalinis. Then all of a sudden, uy, dati masarap na masarap to. Ngayon parang, uy, ayoko na yan. Para bang naiisip mo, bakit ba kumakain ako dyan? O dati, okay na okay sa'yo. Pero nung na-realize mo ang hindi magandang bagay tungkol dito, ayaw na ayaw mo na. Ganyan dapat eh, ang tingin sa kasalanan. Kasi ang problem natin, we have a sinful nature. Because of the sinful nature, things that are sinful but pleasurable tend to be acceptable. Mga bagay na mali pero nakapagbibigay sa atin ng kasiyahan, tinatanggap natin. Yan ang problem. Kaya nga po, pag namulat tayo sa katotohanan ng kasamaan, kamalian ng mga bagay na ito, we just remove them. At pag nakita natin yung kagandahan ng binibigay ng Panginoon, abay bakit mo tatalikuran? Hindi ba paminsan eh, ganyan din pagka nagpapalaki ka ng mga kabataan na hindi na-expose sa maganda at maayos na buhay? Paminsan po, yung bang, ayoko dyan, okay na kami sa ganito.
Eh palagi mong sinasabi, pagka maliit ang pangarap mo, sa ngayon okay yan, sa ngayon itatawid ka niyan, pero paano kung later on may pamilya ka na, may anak ka na, may mga gamot na kailangan mong inumin, may mga iba ka pang pangangailangan. So yung dating okay na, hindi na okay. So ibig sabihin, paminsan po, pag hindi namumulat sa ganon, they settle for less. Kaya hindi ba paminsan struggle yan eh, yung i-give up mo yung pag-aaral for the sake of work with very minimal pay. Kumikita ka nga pero maliit habang buhay. Samantalang kung tinuloy mo ang pag-aaral, hindi ka pakikita agad-agad, pero you get a better chance at a better job with a better pay. So, sometimes sa spiritual life, ganyan din eh. Pag hindi mo nakita yung value ng mga bagay na spiritual, mamaliitin mo yan. Hindi mo pagtutuunan, hindi mo bibigyang pansin, di ba? Kadalasan po ay hindi natin mapili dahil hindi natin nakikita ang benefit. Sabi nga ni Apostle Paul, Philippians 3:12-14, I don't mean to say that I have already achieved these things or that I have already reached perfection, but I press on to possess that perfection for which Christ Jesus first possessed me. No, dear brothers and sisters, I have not achieved it. But I focus on this one thing, forgetting the past and looking forward to what lies ahead. 14, I press on to reach the end of the race and receive the heavenly prize for which God through Christ Jesus is calling us. So nakita niyo po rito, pagpupursige, I press on. Isang bagay, sabi niya, I focus on this one thing. Tinanggal yung ibang bagay, focus on what is important. At yan po ang challenge para sa atin. May mga pagkakataon na gusto natin yung tama, hindi natin magawa sa dami ng gusto natin gawin. We have to streamline. We have to discern what is the one thing that God wants you to focus on. And discipline your life so that you can fulfill what He wants you to pursue. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito nga po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC RadyoTV. Napapanood din po tayo sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.